Hi mga mi, ngayon araw nga ay magluluto pala ako ng tinolang piniritong isda. Bale mga mi, pinirito ko muna siya at ginawa ko siyang tinola. Umaga pa nga niyan Mia, lumabas na ako. Ito, sobrang init na ng araw at sobrang sigla-sigla na talaga siya dito sa labas.
Ang ganda pa niya maglakad-lakad.
Pagkatapos ko nga maglakad-lakad sa labas at nandito naman ako sa aming tindahan, nagbabantay muna dahil meron bumibili.
Dahil napakalayo kasi dito sa aming sala nagtatambay. Kasi kung meron bibili, lalakad-lalakad ka pa, mabuti na lang dito na lang tayo magtambay sa ating tindahan para mas madaling mabigyan yung bumibili.
Dahil wala na nga bumibili, lumabas na ako at nandito na ako sa aming sala. Dito na ako kasi tutupain ko itong aming hinigaan. Dito pala kami natutulog pag gabi kasi malamig kasi dito. Kasi doon sa kwarto namin sobrang init kahit naka-electric fan ka na. Dito kahit wala kang ceiling fan, makakatulog ka talaga ng mahimbing. Basta may katol ka lang kasi meron din kasi mga lamok na kinakain talaga tayo kasi sobrang dami siguro ng dugo natin kaya lagi sila nakatambay sa katawan.
So ayun na nga, tinupi ko na pala yung aming hinigaan para mas mapasok ko na siya sa loob kasi doon ko kasi siya nilalagay.
Pangit kasi tingnan pag dito naka-steady lang sa sala yung mga ating hinigaan kasi mayroong mga una. Nakakahiya naman kung mayroon tayong bisita. Kaya dapat nasa loob talaga natin nilagay para mas maganda tingnan yung ating bahay. Pagkatapos ko nga maglinis ng aming hinigaan at meron pa pala kaming naiwan kagabi na isda na pinirito, kaya ang ginawa ko ay nilagyan ko siya ng talong. Kumuha ako sa aming tanim at saka yung patola, mas masarap kasi siya. Humingi na naman ako dito sa aming kapitbahay kasi meron siya ng patola. So ayun na nga, nabukal na yung aming tinola kaya nilagyan ko na. Inuna ko muna yung patola at saka talong kasi yun kasi ang matigas-tigas, parang matagal-tagal siyang maluto. Kaya ayan, nilagay ko na lahat, parang hindi pa nga naluluto pero parang busog na busog na talaga ako. Mapapahigop na talaga ako ngayon ng sabaw. Actually mga mi, malayang araw, ito talaga ang gusto kong ulam, lagi sabaw. Ganito na siguro talaga kapag nagki-crave ka, kapag nagbubuntis ka, ito na talaga yung inuulam. Kahit anong gusto mo ay yun talaga ang kakainin mo. So ayan na nga mga mi, luto na siya yung tinola, diba? Sobrang sarap. Kaya mapapalabas talaga yung sobrang pawis mo sa iyong katawan dahil sa niluto kong ito. So ayun na nga, samahan niyo naman ako magluin. Kain na lang tayo at manood na lang tayo. Sobrang sarap niya mga mi, tamang-tama talaga yung tinimpla ko. Ewan ko ba bakit naghihilig talaga ako ng mga sabaw ngayon na ulam. Siguro ganito talaga pag may cravings ka talaga. At nagluto na rin yan ako ng bulad na tamban. Pinirito ko siya, mi. So ayun na nga, pagkatapos ng kumain, nandito naman ako sa aming labahin. Naglalaba ako, bali, nagwawaswas na niyan ako, mi. Tapos ko na pala siya nasabunan at isasampay ko na siya ngayon. Ngayon, ayan, patingin-tingin pa ako kasi sobrang kapoy na.